Sa Forex, hindi ka bumibili ng isang asset tulad ng stocks. Lagi kang nagpapalit ng isang currency sa isa pang currency. Ito ang tinatawag na currency pairs. Sa Forex, ang currency pairs ay dalawang pera na pinagpapapalit mo sa isa't isa. Halimbawa, Euro U S D, Euro versus U S dollar. Kung tingin mo, tataas ang halaga ng Euro, bibilhin mo ito habang binibenta ang U S D. Kung tingin mo naman, bababa ang Euro, ibig sabihin mas malakas yung U S D. Kaya ibebenta mo ito. Basta tandaan natin, sa Forex, hindi ka bumibili ng isang bagay lang. Lagi itong pares na currency na nagpapalitan ng halaga. May tatlong klase ng currency pairs sa Forex market. One is major pairs. Pinaka-traded ito sa buong mundo. Laging merong kapartner na U S D. Euro U S D, U S D J P Y, Pound U S D, U S D Swiss. Minor pairs. Wala itong U S D pero sikat pa rin. Euro G B P, A U D N Z D, G B P J P Y. Exotic pairs, major currency plus isang maliit na currency mula sa emerging markets. U S D T H B or Thai Baht, Euro T R Y or Turkish Lira. Alam niyo ba na ang Euro U S D ang pinaka-traded na currency pair sa buong mundo? So, magbigay tayo ng example. Halimbawa, bumili ka ng Euro U S D sa one point one triple zero, tapos umakyat ito sa one point one zero five zero. Ibig sabihin, tumaas ng fifty pips. Kung nag-trade ka ng one standard lot, fifty pips times ten U S dollar equals five hundred U S dollar na profit. Another example, ang U S D J P Y. Halimbawa naman, nag-trade tayo sa U S D J P Y. Kung nagbenta ka sa one four five point zero zero, tapos bumaba sa one four four point five zero, bumagsak ito ng fifty pips. Kung naka one standard lot tayo, fifty pips times nine dollar, J P Y pip value po ito, equals four hundred fifty U S dollar as our profit. Ngayon, alam mo na kung ano ang currency pairs at paano ito gumagana. Pero, paano mo malalaman kung magkano ang kinita o nawala sa isang trade? Dito papasok ang pips. Sa susunod nating episode, pag-uusapan natin kung ano ba yung pips at bakit ito mahalaga sa trading. Kaya, i-click ang link sa description para mapanood ang susunod na video. Ngayon alam mo na kung ano ang currency pairs at paano ito gumagana sa Forex. Gusto mo bang matuto pa ng libre? Sumali na sa aming free three-day Forex Trading Bootcamp. Mag-register na sa link na makikita nyo sa description or comment section. See you there!